So, eto ha, kung may balak kayo na mag for good na talaga at may goal kayo na yun talaga yung iipunin nyo at may balak kayo na bumili ng bahay at lupa, ang suggest ko lang ay kung gusto nyo mag for good tapos gusto nyo din magnegosyo at the same time pagka ando na kayo sa Pilipinas, so ang bibilhin nyo pong lupa at bahay yung medyo matao po, medyo matao. Kasi pag nagtitindahan kayo at medyo matao yung lugar nyo, mas maganda po yun sa negosyo kasi nga matao, di ba? <laughs> Pero pagka malayo po kasi sa ano, kapitbahay o kaya malayo sa syudad, medyo mahihirapan po tayo na magnegosyo. Pero maganda yan kung online business yung aanuhin nyo o kaya bigasan, ganun. Pero kung balak nyo magtindahan talaga at samahan ng mga kung ano-ano, bigas o kung ano-ano mga sari-sari, ganun. So, mas maganda yung matao kasi doon na kayo titira sa taas, tapos sa baba gawin yung tindahan. At mas maganda na rin yung hindi gaanong malayo sa school ng mga bata para naman yung mga anak natin hindi mahihirapan sa eskwela nila araw-araw. So, yun lang. Suggestion ko lang. <laughs> Kasi pauwi na rin ako. I'm so excited. <laughs> Thank you!